Sa kapapasok lamang na balita, nagsalita na ang kongresistang nakuhanan ng video at litrato na nanunood ng e-sabong. Itinanggi ni AGAP Party-list Representative Nicanor Briones na naglalaro o sangkot siya sa online sabong. Anya, may nagpadala lang ng link ng video sa kanya dahil kinukuha siyang sponsor sa derby. Binuksan niya ito habang sesyon noong Lunes, July twenty-eight. Humingi naman ito ng paumanhin sa naidulot ng insidente sa Kamara. Iginiit din itong hindi na irereklamo at pinatatawad na ang kumuha ng larawan at video niya habang gamit ang cellphone na anya'y maituturing na panghihimasok sa kanyang privacy.
Hindi, sa totoo lang, malinis ang konsensya ko. Hindi ako sabungero. Hindi nga ako marunong ng online. Wala akong GCash, walang lahat. Wala akong money transfer, hindi ako marunong. So, hindi ko alam kung sino may pakana nito. Ah, sana lumabas, magpakilala. Una, humingi siya ng, ng pasensya sa akin. Ako naman, humihingi ako ng pasensya dahil ang aking ano ay maraming naapektuhan dahil doon sa pagkakasagot ko doon sa messenger. Ang kasalanan ko lang, sinag- tiningnan ko yung aking messenger.